Good evening, everyone. It's nice to see you again and welcome back to our webinar. Ngayong gabi, pag-usapan natin kung ano po yung makukuha natin sa YouTube. Bakit ang daming gumagawa ng YouTube channel sa YouTube at nag-upload ng mga videos or gustong maging YouTube vlogger. At ano po bang mga requirements para kumita sa YouTube? At gaano po ba kadalas magbibigay ng sahod sa YouTube? At magkano po ba ang pwedeng kikitain natin sa YouTube? So, yun po ang pag-usapan natin ngayong gabi. Unahin po natin bakit maraming gustong magiging YouTube vlogger. So, ganito po. So, sa YouTube, pwede po tayong or meron pong opportunity para kumita po tayo dito sa pag-upload ng videos. Pero ano-ano po yung mga requirements para kumita tayo sa YouTube? Una, kailangan mo magkaroon ng YouTube channel at mag-upload ka ng videos. And then, magkaroon ka ng 1,000 subscribers and 4,000 watch hours doon sa mga videos mo. So, once na makumpleto mo yon, ay mag-apply ka as partner sa YouTube Partner Program. At kung ma-approve po yung application nyo, ay magkaroon na po ng ads yung mga videos na ina-upload nyo sa YouTube, sa channel nyo. At doon na po magsisimula yung income nyo or revenue sa inyong channel. Gaano po ba kadalas na magbigay ng sahod si YouTube? Monthly. Monthly po ang pagbibigay ng sahod ni YouTube. At merong threshold na dapat nating abutin at yun ay yung $100. So, pag yung sahod natin ay hindi umaabot ng $100 ay hindi po ito ibibigay ni YouTube. So, for example, for the month of June, so yung kita nyo is $99. So, $1 na lang para umabot ng $100. So, since hindi ito umabot ng $100, so ika-carry over po ito sa susunod na buwan. So, sa month of July. So, for the month of July ay meron naman po kayong $99 pa rin yung kinikita nyo. So, constant or consistent po yung kita nyo. So, yung 99 sa June at saka yung 99 na kita nyo sa July ay i-add po yun. So, total of $198. So, yun po yung kikitain nyo or mare-receive nyo. Ang pagbibigay po ng sahod ni YouTube ay the following month. So, since nabuo nyo po yung $100 in the month of July, so matatanggap nyo po yung sahod nyo sa month of August. So, ang cut-off nito ay every month end, end of the month. Pero yung posting po nito sa inyong Google AdSense account every 12th day of the following month. So, ibig po sabihin, so yung kita nyo sa month of July, total kita nyo sa as of month of July, ay makikita nyo na ipopost po ito sa August 12. At magre-reflect ito or makukuha nyo po ito sa August 21 to 26. So yun po yung posting or pag money transfer or fund transfer nito sa inyong bangko or ano po ba yung mga paraan po na gusto niyo po makuha yung sahod niyo sa YouTube. So maraming mga nagkakamali ng akala or mga maling akala ng mga YouTube vlogger. So akala nila pag magiging partner ka na sa YouTube Partner Program ay magkaroon ka po ng sahod buwan-buwan. So yun po yung akala ng maraming YouTube vlogger. So nung nagiging ano sila, naging monetize yung channel nila, so akala nila kukuha na sila ng sahod on the month. Pero hindi po ganun. Kasi kung ganun lang po kadali yung kumita ng sa YouTube, edi marami na po tayong pera or marami pong yayaman. So buwan-buwan ay kumikita tayo sa YouTube. So meron pong mga, syempre meron pong mga requirements para kumita tayo sa YouTube or meron po tayong dapat i-meet or may mga gagawin para kumita tayo sa YouTube or pagkasahod tayo sa YouTube. Kasi hindi naman tayo employee ng YouTube na buwan-buwan yung fix yung ano, bali hindi fix yung kikitain natin sa YouTube. Yun ay depende po yun sa views ng iyong mga videos na ina-upload sa inyong mga channel. Magkano po ba ang pwedeng kikitain sa YouTube? Or yung sa video na ina-upload niyo po sa YouTube? So ganito po yun. Based on my sa nakikita ko sa aking channel, so yung 1,000 views ay pwede kumita ng mula sa $0.70 hanggang sa $1.5. So yun po yung 1,000 views. So ibig po sabihin, kung kunti lang po yung nanonood or kunti lang po yung views nyo sa inyong mga videos sa YouTube channel ninyo, so maaari pong hindi kayo kumita ng malaki o maaari pong hindi nyo po makuha yung $100 in a month na yun po yung threshold para sumweldo kayo. Pero gusto ko pong sabihin sa inyo na napaka-generous po ni YouTube. Alam niyo kung bakit? Kasi sa kinikita ni YouTube sa mga ads na nagdi-display po sa mga videos natin sa YouTube, 55% po ng kita ni YouTube from the ads, ayun po yung matatanggap ng isang YouTuber o isang YouTube channel. So, ibig sabihin, kung kumita tayo ng yung ads sa ating videos ay kumita ng $100, So, ang kukunin lang po ni YouTube dyan ay $45. So, yung $55, yun po yung bibigay ng YouTube sa atin or sa mga YouTube vlogger. So, napakalaking tulong na po ito. So, para sa akin, maganda pong platform na ito. Kasi yung 45% or yung 45% na yun, yun na po yung gagamitin ni YouTube para pang bayad to cover sa mga expenses ni YouTube or yung ni Google. Kasi ang may-ari ng YouTube ay si Google. So marami pong mga YouTuber or mga YouTube vlogger na yung mga nagsisimula pa lang na magiging vlogger sa YouTube. Nung na-monetize na po sila sa YouTube ay akala nila na buwan-buwan na po sila sumasahod. Pero nung na-monetize na sila, tapos nakita po nila yung income nila, since hindi naman ganun kalakas yung views ng kanilang mga videos, so konti lang po yung mga nakukuha nilang sahod. So doon ay nadi-discourage po sila. Pero ito lang po yung sasabihin ko or ito lang po yung ma-advise ko sa mga aspiring YouTube vlogger. So tuloy-tuloy lang po tayo. Enjoy lang po natin yung paggawa ng videos or mag-enjoy lang po tayo sa mga videos natin. Ay hindi po natin akalain na one day, darating din po yung panahon na yung mga videos na in-upload natin ay makakuha ng atensyon ng mga viewers or viewers sa YouTube at magkakaroon to ng maraming views. At doon, magkakaroon the more views or the more revenues or the more income or the more kita na ating makukuha. So, wag lang po tayong tumigil at wag po tayong mawalan ng pag-asa. At yan lang po para sa topic na ito. And muli po ay ako po si Julius Monleon. At mag-iwan ako ng kasabihang habang may buhay ay may pag-asa. Fighting and overcome. Maraming salamat po.